Samantala, ilang residente po sa Sitio Korea, Bonuan, Binloc sa Dagupan City, panawagan po ang pagsasaayos ng drainage system. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera.
104.7 IFM. Report!
Nananawagan ng ilang residente sa Sitio Korea, Bonuan, Binloc, Dagupan City na maisasaayos na ng mga maihahalal na opisyal sa lungsod ang matagal ng problema sa drainage system sa lugar. Ani ng ilang residente, hindi pa rin umano maayos ang daluyan ng tubig dahilan upang lubos na maapektuhan sila ng pagbaha tuwing tag-ulan. Pangamba ng ilang residente na pagmulan ng sakit ang naiimbak na tubig lalo ngayong nararanasan na ang pabugso-bugsong pag-uulan sa ilang bahagi ng Pangasinan.
Yung dito, concern namin talaga dito sa amin, yung drainage namin, pag tag-ulan, bumaba dito.
Ayon umano sa barangay, mayroon na umanong inilaang pondo para sa pagsasaayos ng naturang drainage system.
Meron na yung kapitan namin dito, namamasyal na, sabi niya na may pondo dito, pero hindi pa nagagawa.
Bukod dito, umaasa rin ang ilan na magkakaroon ng programa at proyektong mabebenipisyuhan ng mga mahihirap para mairaos ang pang-araw-araw na pangangailangan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.